Magandang araw sa inyo, kabiyahe. Nandito ako ngayon sa may C6 Road, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Tuturo ko sa inyo dito, kabiyahe, yung aming laging binibilhan ng mga murang grocery items na talaga namang ating pang mapakinabangan. At dito ay mga kahon-kahon yung ating makikita nito na bilihan ng mga grocery items. Dito ay may mga tindahan na nagtitinda ng ganito at talaga namang subok na kayong mga kanilang paninda na pwede-pwede pa. Sa mga hindi maarte, pwede ito sa inyo guys, sa mga nagtitipid. So ito talaga yung aming pinupuntahan. Dami dito guys, mga ano, pansit canton na alam dito, 10-10 lang dito guys. Oh. Ayan, mga nakapak na to, pansit canton. Dami.
Ano kaya?
Hanggang doon, no? Yan, napakadami dito guys. Ito guys ay ano, titingnan nyo lang yung mga expiry date. So dito talaga namang pwede pa. Ito naman ay mga ano lang to, mga buhol-buhol na siya, kaya mga ano na siya. Na pwede nyo pang mabili dito. Ito, mga ano to, Nagaraya. Yan, meron din dito. Lucky Me. Biscuit. Yan, biscuit, oh.
Ayan na lang.
Kopiko, meron dito.
No, hindi ako.
Kopiko, oh, yan. Kopiko. Tapos ito. Napakadami dito guys na mabibili. Ito hanggang doon, may mga shampoo.
Wala.
Yun, oh. Yan, napakadami.
Yaw,
Ayan. Guya, magkano to? Eh, guya sila rito guys. Oh. Ang daming guya. Yan.
Ayaw na?
Oh.
150.
150 yung guya.
150. Wala yung tag-80. Wala.
Scotch Brite, oh. Dami dito yung Scotch Brite. Ito, marami pa rito guys sa mga sabon. Available, oh, yan, mga Downy. Mura lang dito guys. Oh. Available. Napakadami available dito na. Bumili ka na? Ito, ano? Nagaraya sana ito.
Yan, ano magkano?
Lang, ano.
Wala yun. Sampo. 7.
Magkano po? 15. 15 daw.
Pang papak.
Diba 15? Ah, sabi.